Shoutout tayo mga idol sa aking mga member kay Harry Chan, Merlinda Alvis, Priscilla Inot, Sheila Bonino, Angelito Brunola, kay Day Ilin Ido, at sa mga nag-renew sa kanilang mga buds kay Richard Umpan, Toren and Your Friends, Marcel Nakil at kay Tita Jean K. Ferres. Maraming maraming salamat sa inyo mga idol. At shoutout din sa lahat ng mga nagko-comment sa ating mga bagong upload, lalong-lalo na sa mga nag-likes at sa mag-share ng ating mga upload. Malaking tulong na po yan mga idol. Maraming salamat. Shoutout din sa lahat ng mga nag-aabang sa ating mga bagong upload, sa mga silent listener. Shoutout sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga security guard, sa mga baker, sa mga blind community. Maraming salamat sa suporta ninyo. Mabuhay po kayong lahat mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Batid kasi nitong si Mark na bagong mamamahinga ang lahat ng mga tauhan at mga nakikigapas sa palayan nitong si Tatay Dadoy, magkakaroon muna ng pagpupulong ang mga ito. Tinitiyak kasi nitong si Tatay Dadoy ang kaligtasan ng lahat ng kanyang mga tauhan at lahat ng mga taong nakikigapas sa kanyang palayan. Magtutuka muna ang mga ito ng mga taong magbabantay sa buong paligid. Makalipas lamang ang ilang mga minuto, pagdating doon nila ni Mark, saktong kakasimula pa lamang ng kanilang pagpupulong. Nagpahayag na din ng kagustuhan itong si Mark dahil hindi naman ganon kalala ang sitwasyon sa lupain nitong si Tatay Dadoy sa mga pagkakataon na iyon. Nagpahayag ito na sila na lamang ang magbabantay sa buong magdamag. Sinang-ayon na naman agad ito ni Tatay Dadoy. Batid din ng albularyo na hindi na ganon kasama ang kalagayan ng kanilang lugar. Matapos ang kanilang pagpupulong, kanya-kanyang kilos na ang mga ito sa kanilang mga dapat na gagawin. Ang mga tauhan nitong si Tatay Dadoy, kumakain na ang mga ito sa kanilang panghapunan. Samantalang ang dalawang matatandang albularyo, nag-uusap naman ang mga ito doon sa balkonahe ng bahay nitong si Tatay Dadoy. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga sandali, umalis na din itong si Tatay Abito at nagpunta ito doon sa mga kamalig ng palay.
Sila kasi ang nakatukang magbabantay doon kasama itong si Tatay Damaso. Ang mga bata naman, inutusan ang mga ito na maagang magpapahinga ni Tatay Dadoy. Pinahintulutan na din ng matandang albularyo na mag-iinom ang kanyang mga tauhan, ngunit ang mahigpit na bilin at paalala nitong si Tatay Dadoy sa mga ito na huwag maglasing ang mga ito. Doon naman sa gilid ng palayan, nandoon sina Mark kasama ang mga kaibigan na sina Ado at GC. Sila ang nakatukang magbabantay sa buong magdamag. Maagang nandoon ang tatlo dahil wala naman silang ibang gawin sa gabing iyon. Samantalang itong si Arturo naman ang nandoon sa palayan ni Papa Goryo para magbantay. Kasama nito ang binatilyong si Dato. Pagpatak ng 9:00 ng gabi, napakatahimik na ang buong lugar. Tulad kasi ng bilin at paalala nitong si Tatay Dadoy na maagang magpahinga ang mga ito at huwag maglasing ang kanyang mga tauhan. Sa mga sandaling iyon, nandoon na mga ito sa kanilang mga kubo at namamahinga na. Samantalang itong si Tatay Dadoy, maagang nakatulog na din ang albularyo dahil sa sobrang pagod sa gawain sa buong araw na iyon at sa nagdaang gabi wala din itong maayos na tulog. Ganon din sina Tatay Abito at Tatay Damaso dahil wala naman silang nararamdaman na mga palatandaan na may mga aswang o mga engkantong umaaligid. Maagang natulog din ang mga ito. Ngunit nandoon lamang ang mga ito sa gilid ng mga kamalig doon sa mga upuan na kawayan. Sina Mark naman, Ado at GC, ganon din ang ginawa ng tatlo. Nagpapahinga din muna ang mga ito. Ngunit nakataas pa rin ang kanilang mga puder at mga depensa kung sakaling may mga nilalang man ang umaligid doon sa palayan, agad nilang mararamdaman. Lumipas ang mga oras. Pagsapit ng 1:00 ng madaling araw, dito nagising itong si Mark. Nakakaramdam kasi ito ng ibang pag-iinit sa kanyang katawan at hindi niya mawari ang dahilan. Para kasing may mga umaligid na mga kampon ng kadiliman doon sa lupain nitong si Tatay Dadoy. Ngunit hindi pa niya mawari kung anong uring mga nilalang ang mga ito. Minanmanan muna nitong si Mark ang buong kapaligiran. Pagkatapos napatitig ito doon sa kanyang dalawang mga kasamang antingero na sa mga pagkakataon na iyon mahimbing pa rin ang pagkakatulog. Kaya naisip na lamang nitong si Mark na baka mas lumawak ang kanyang mga pakiramdam. Kaya hinayaan na lamang nitong si Mark na matulog ang kanyang mga kaibigan at huwag nang gambalain at gisingin pa ang mga ito. Makalipas ang ilang mga segundo, tuluyang tumayo na itong si Mark habang patuloy na minanmanan ang buong paligid.
Sa kanyang isip, mukhang malayo pa ang kanyang mga nararamdaman ng mga presensya. Ngunit nakakatiyak itong si Mark na nakatapak na ito at nakapasok na sa lupain nitong si Tatay Dadoy. Sa kanyang tingin, maaaring nandoon pa lamang ang mga ito doon sa mga kakahuyan sa dulo ng malawak na palayan. Ngunit hindi pa rin maaaring magpapakampante dahil banta pa rin ang mga ito sa kanila. Makalipas ang ilang mga minutong pagmanman nitong si Mark, hindi na ito nakatiis pa. Nagpasya na itong imbestigahan ang dulo ng palayan. Nagpasya ang antingero na doon na dumaan sa gilid ng mga sagingan para nakatago pa rin habang nagbato ito ng malalakas na mga usal na sa bulag. Nagpapatuloy sa paglalakad itong si Mark, ngunit sa mga pagkakataon na iyon, dahan-dahan lamang ang kanyang pag-usad at mariin na nagmanman sa mga kaganapan sa buong paligid. Makalipas ang ilang mga sandali, napatigil sa paglalakad ang apo nitong si Tatay Dadoy nang may masipat itong isang nilalang. May biglang nararamdaman na presensya itong si Mark doon sa gilid ng sagingan sa unahan. Kaya napatigil ito sa paglalakad at pumasok na sa kalubluuban ng sagingan. Ilang segundong minanmanan muna nitong si Mark ang kanyang nasisipat na nilalang na biglang naglaho lang din doon sa unahan. Muling umusad ang apo nitong si Tatay Dadoy, ngunit sa mga pagkakataon na iyon, nakataas na ang kanyang depensa at nakahanda na ang kanyang mga usal at armas. Doon kasi sa kanyang kinaroroonan, nakatapak na siya doon sa lupain nitong si Papa Goryo. At alam niya na nandoon itong si Arturo. Kaya naisip din niya na baka ang kanyang manong Arturo lamang ang kanyang nasisipat doon sa unahan. Makalipas ang ilang mga sandali, habang patuloy na umuusad at nagtatago itong si Mark doon sa mga puno ng saging, biglang may narinig itong ingay galing sa kanyang likuran. At nang lingunin ito ng apo nitong si Tatay Dadoy, bumungad sa kanya itong si Arturo. Tama nga siya sa kanyang hinala. Si Arturo nga ang kanyang nakikita at nasisipat kanina doon sa unahan. Wika agad nitong si Arturo sa kanya. Nararamdaman mo din pala ang aking mga nararamdaman, Mark. Sa tingin ko, mga aswang ang mga umaaligid dito sa lupain ni Papa Goryo at Tatay Dadoy. At nakakatiyak akong hindi mga ordinaryong aswang ang mga ito. Mas nakakabuting magsama na tayo papunta doon sa unahan. Sa tingin ko, maaaring nandoon ang mga aswang na ito sa gilid ng mga kakahuyan. Kailangan natin na imbestigahan kung ano ang kanilang pakay. Dahil kung magkakamali ang mga ito sa kanilang mga kilos, papatayin agad natin ang mga ito bago pa makagawa ng anumang kasamaan ang mga ito dito sa lupain ni Tatay Dadoy at Papa Goryo.
Sagot naman itong si Mark doon sa kanyang Manong Arturo. Mas mabuti kung ganun ang ating gagawin, Manong Arturo. Hindi din ako komportable sa presensya ng mga ito. Nagtataka lamang ako kung bakit muling nagpaparamdam ang mga aswang na ito sa kabila na wala na ang kanilang namumuno, ang grupo ng barangan. Ano kaya ang kanilang pakay? Hindi ko maintindihan kung tayo ba ang kanilang pakay o ang ating mga inaani. Sagot naman itong si Arturo doon sa apo nitong si Tatay Dadoy. Alin man sa dalawa ang kanilang pakay, Mark, hindi ko ito mapapayagan. Ayon kay Tatay Dadoy, kasama ng mga aswang na abwak ang mga saltik, mga bangkilan at mga sungayan. Hindi basta-basta ang mga uri ng mga aswang na iyan. Bukod sa malakas ang kanilang mga tangan sa mga usal at karunungan, malakas din ang kanilang katawan sa pamamaraan ng pakikipagkumbate. Marami na silang nabibiktima, hindi lamang dito sa bukirin ng Sinawahan, kundi pati na rin sa iba pang mga kabundukan dito sa isla. Ngunit ang labis kong ipinagtataka, Mark, kung bakit nagsama-sama na ang mga aswang na ito ngayon at nagkakaisa sa kanilang pakay. Hindi ko rin maintindihan kung bakit muling nagpaparamdam ang mga ito sa kabila na wala na ang kanilang namumuno, ang grupo ng mga barangan. Kaya mas malapit ang dahilan ng mga ito ay ang paghiganti ni Tatay Dadoy. Hindi naman lingid sa kaalaman ng lahat na maraming pinatay itong si Tatay Dadoy sa kanilang angkan, mapabangkilan man, sungayan, abwak o mga saltik. At isa din sa aking mga hinala, Mark, maaring nagpaparamdam pa lamang ang mga ito at hindi gumawa ng anumang hakbang na makalapit dito sa ating kinaroroonan dahil sa ating presensya. Maaring nagmamatsyag pa lamang ang mga ito at nag-iimbestiga kung nanatili pa ba tayo o umalis na sa lupain ni Tatay Dadoy. Napatigil na lamang sa pag-uusap ang mga ito nang tuluyang makarating ang mga ito doon sa dulo ng malawak na palayan. Napakadilim na ang paligid doon at napakalamig ang simoy ng hangin. Wala silang nakikitang anumang mga nilalang ang nandoon, ngunit ramdam pa rin nila ang presensya ng mga aswang. Nanatili muna ng ilang mga minuto ang dalawa doon sa kaloob-looban ng sagingan na konektado doon sa dulo ng palayan.
Agad nang gumawa ng mga usal ang mga ito at agad na ibinabato doon sa paligid para agad nilang mahanap ang maaring kinaroroonan ng mga aswang na nagpaparamdam sa kanila. Lumipas ang ilang mga segundo. Matapos ang kanilang mga ginagawang usal, nasipat na nila ang mga nilalang doon sa gilid ng mga malalaking puno ng kahoy na malapit doon sa isang palayan na nandoon sa dulo. Agad na wika nitong si Arturo. Mukhang sinadya ng mga ito ang magpakita sa atin, Mark. At mukhang may patibong na inilatag ang mga ito. Hindi lamang ang apat na iyan ang nandirito sa kakahuyan. May mga kasamahan pa ang mga ito. Tara na, subukan natin na kumprontahin ang mga ito. Pagkatapos naglalakad na ang dalawa palabas doon sa mga sagingan, batid na kasi ng dalawa na alam na ng mga aswang ang kanilang presensya. Makalipas ang ilang mga sandali, nakita nila ang apat na mga matatanda ang nakatayo doon sa gilid ng mga kakahuyan malapit lamang doon sa mga palayan. Nabatid nila agad na mga aswang ang mga ito, ngunit ang kanilang inaalala at iniisip ngayon kung bakit ganon kalakas ang loob ng mga aswang na ito na magpaparamdam sa kanila at magpapakita sa kabila ng kanilang mga tangan na karunungan. Nang makalapit na ang dalawa, humanda na sina Arturo at itong si Mark. Nakahanda na din ang kanilang mga usal at mga armas. Tumubo na ang matatalas na mga kuko nitong si Arturo. Wika nito doon sa apat na mga matatanda na hindi man lamang natinag sa kanilang presensya. Nakatayo lamang ang mga ito habang nakatitig ng matalim sa kanila. Sa mga pagkakataon kasi na iyon, nasisilayan ng liwanag galing ng buwan ang mga ito, kaya kita nila ang kanilang mga hitsura. Ano ang pakay ninyo sa lugar ni Tatay Dadoy? Mukha yatang wala na kayong respeto sa matandang albularyo. Mukhang wala na kayong kinatatakutan. Kung ano man ang inyong pakay at kailangan dito sa lugar ng sinawahan, mas nakakabuting umalis at lumayas na kayo dahil hindi namin kayo pagbibigyan. At kung magkakamali kayo ng mga kilos at galaw, hindi ako magdadalawang isip na kitlan kayong lahat ng buhay. Ang sagot naman agad ng isang matandang aswang. <laughs> Kung hindi ako nagkakamali, ikaw si Arturo, ang tinataguri ang pinakamalakas na aswang dito sa isla. Malakas ka nga ba talaga? Ha? <laughs>
Hindi kayo ang kailangan namin sa lugar na ito, kaya mas nakakabuting umalis na din kayo. At tulad ng sinabi mo, hindi din kami magdadalawang isip na kitlan kayo ng buhay kapag magkamaling mangingialam kayo sa aming pakay. <laughs> Alam mo, Arturo, dahil sa paglabas ng pulang buwan, nabuhay ang mga ninuno ng mga aswang na sungayan, bangkilan at mga saltik. At kabilang kaming apat sa mga ninunong iyon. Hindi kami mga ordinaryong aswang. Kaya huwag kang magkakamaling magsalita ng ganyan dahil batid kong isa ka ding aswang. Malaki ang kasalanan ni Dadoy sa aming angkan at hindi lamang sa aming angkan, pati na sa iba pang angkan ng mga aswang. Malaki ang kanyang kasalanan, marami siyang pinatay na mga kalahi namin. Ngayon, nandirito kami para maningil sa kanyang utang. At kung mangingialam kayo, isasama namin ang mga buhay ninyo sa kamatayan ni Dadoy.
Nang marinig iyon nitong si Arturo, agad niyang nabatid ang pagkaalanganin ng kanilang sitwasyon ngayon. Pasimple itong lumingon kay Mark at sa mga titig pa lamang nitong si Arturo, agad nang nababasa ito ng apo nitong si Tatay Dadoy. Wikang pabulong naman nitong si Mark doon kay Arturo. Manong Arturo, hindi ko atrasan ang mga ito. Papatayin ko ang mga ito ngayon. Sa mga pagkakataon na ito, hinugot na nitong si Mark ang dalawang mga braha na nagliliwanag. Wikang sagot naman ng isang matandang aswang habang humakbang pa ito ng dalawang beses papalapit sa kanila.
<laughs> Ang tapang mo naman, binata. Hindi pa ngayon ang oras. Baka bukas, sa makalawa o sa huling araw ng gapasan, natitiyak kong mapapatay namin ang albularyong si Dadoy.
Matapos lamang ang pagkawikang iyon ng matandang aswang, agad na nagbago ang anyo nito sa pagiging isang malaking turo. Ganon din ang tatlong matatandang mga aswang, agad na nagbago na din ang katawan ng mga ito sa pagiging malalaking mga turo. At pagkatapos pumihit ang mga ito at napakabilis na tumakbo papasuot doon sa mga kakahuyan.
Wika naman agad nitong si Arturo na pinigilan itong si Mark na akmang hahabulin sana ang apat na mga malalaking turo. Huwag, Mark. Maraming mga kasamahan ng mga ito na nasa paligid lamang. Delikado ang ating sitwasyon. Bumalik na tayo doon sa mga kubo na pinagbantayan natin. Kinakailangan kong may kasama doon sa lupain ni Papa Goryo. Delikado ang mga aswang na ito. Nasa paligid lamang ang karamihan sa kanilang bilang. At makalipas ang ilang mga segundo pagkatapos ng pagkawikang iyon nitong si Arturo, biglang naglabasan ang mga aswang doon sa kanilang mga pinagtataguan at tumatakbo ang mga ito papasuot na din doon sa mga kakahuyan at papasunod doon sa apat na mga matatandang aswang na nagiging mga malalaking turo. Dito pa nila napagtanto kung gaano kadami ang bilang ng mga aswang na nasa kanilang paligid na hindi man lamang nila nararamdaman at napagtanto ang bilang ng mga ito. Ngunit itong si Mark, wala pa rin itong pakialam kung gaano kadami ang bilang ng mga aswang at kung mga ninuno man ang mga matatandang iyon. Nais pa rin niyang kalabanin at patayin ang mga ito. Ngunit dahil sa kanyang malaking respeto kay Arturo, pumayag na din ito na bumalik na muna ang mga ito doon sa kanilang mga nakatukang babantayan na lugar. Mabilis na naglalakad ang mga ito doon sa gilid ng mga sagingan, pabalik na doon sa lupain nitong si Papa Goryo at itong si Mark naman pabalik doon sa lupain ni Tatay Dadoy. Makalipas ang ilang mga sandali, binilinan nitong si Arturo itong si Mark na kailangan niyang mayroong makakasama sa pagbabantay sa palayan nitong si Papa Goryo hanggang sa pagsapit ng bukang liwayway. Pagdating naman nitong si Mark doon sa kinaroroonan ng dalawang mga antingero, gising na ang mga ito at nagtataka kung bakit biglang nawala doon itong si Mark. Agad naman na sinabi ng apo nitong si Tatay Dadoy ang mga nangyayari doon sa dulo ng malawak na palayan. Kaya gulat na gulat sina Ado at Jesse sa kanilang napag-alaman. Hindi inaasahan ng mga ito na nandoon lamang pala ang mga aswang at patuloy na umaaligid at nagmanman sa kanila. Wika nitong si Ado. Kung ganun, Mark, kailangan ni Manong Arturo ng katulong sa pagbabantay doon sa lupain ni Papa Goryo. Kailangan natin na mag-ingat sa lahat ng mga pagkakataon. Hindi pwedeng magpabaya. Baka makasalisi ang mga aswang at makapamiktima pa ang mga ito. Sagot naman nitong si Mark.
Tama ka, Kuya Ado. Ngunit ang kanilang tunay na pakay ay ang paghiganti ni Tatay Dadoy. Sinabi nila ang kanilang tunay na dahilan at hindi basta-basta ang kanilang kalakasan dahil mga ninunong aswang ang kasamahan ng mga ito. Kaya gano'n na lamang kalakas ang kanilang loob na pumasok at tumapak dito sa lupain ni Papa Goryo at Tatay Dadoy. Sabad naman na wika nitong si Jesse. Ako na ang bahalang sumama doon kay Manong Arturo. Dumito na lamang kayo. Ako na ang makakasama ni Manong Arturo sa pagbabantay doon sa palayan ni Papa Goryo. At kung magkakaroon man ng mga labanan, kailangan natin na magtutulungan agad. At mukhang kinakailangan din na gambalain natin ang pagtulog at pamamahinga nila ni Tatay Dadoy, Tatay Abito at Tatay Damaso. Matapos ang pagkawikang iyon nitong si GC, mabilis na itong tumakbo doon sa gilid ng mga palayan. Papunta na ito doon sa kinaroroonan nitong si Arturo. Samantalang sina Ado naman at itong si Mark, nakapagpasya ang dalawang mga antingero na subukan nilang maglibot doon sa palayan nitong si Tatay Dadoy hanggang sa makarating doon sa kabilang dako, doon sa kabilang dulo ng palayan. Agad na naglalakad ang mga ito at doon pa rin dumaan ang dalawa sa gilid ng mga sagingan. Habang naglalakad ang mga ito, nagkarga na at nagbato ng mga usal na sa bulag ang dalawang mga antingero. Itong si Ado, nakakaramdam ito ngayon ng kakaibang panganib dahil kung totoong mga ninuno ang nakakausap nila ni Arturo at Mark, mas malakas na di hamak ang mga ito kumpara doon sa mga normal na mga aswang na bangkilan, sungayan at mga saltik. Sa tingin niya, mukhang mapapalaban na naman sila sa mga ito. Sa mga sandaling iyon, tuluyan na din na nagising itong si Tatay Dadoy at sa mga pagkakataon na iyon, mariin na din na nagmanman ang matandang albularyo sa mga kaganapan sa buong paligid. Nagising itong si Tatay Dadoy dahil sa kanyang mga alagad. Marami din kasing mga kaibigan at mga alaga na mga engkanto ang matanda. Nakatulong din nila sa pagbabantay doon sa paligid. Nagtataka din itong si Tatay Dadoy sa muling pagpaparamdam ng mga aswang na ito sa kanila. Palaisipan ngayon sa kanya kung ano ba talaga ang tunay na pakay ng mga aswang na ito. Inaakala kasi nitong si Tatay Dadoy na kasabay sa pagkawala ng grupo ng barangan na si Manong Dudo, mawawala na din ang mga aswang doon sa kanyang lupain. Samantalang sina Arturo at GC, mariin na nagbabantay ang mga ito doon sa palayan nitong si Papa Goryo.
Paminsan-minsan kasi nagpapakita pa rin ang mga aswang doon sa dulo ng palayan at patuloy na nagpaparamdam lamang sa kanila. Nagpasya naman ang dalawa na sina Arturo at itong si GC na hayaan na lamang nila ang mga aswang na ito hanggat hindi pa lumalapit ang mga ito doon sa mga kubo at walang gagawin na mga hindi kaya-ayang bagay. Samantalang sina Mark naman at itong si Ado, pagdating ng mga ito doon sa dulo ng palayan, nakakabingi ang sobrang katahimikan doon sa lugar. Mas naramdaman ng mga ito ang malamig na simoy at ihip ng hangin, ngunit wala din silang naramdaman na presensya ng mga aswang o maging mga palatandaan na mayroong mga umaligid na mga kampo ng kadiliman doon sa bahaging iyon. Kaya napagtanto ng mga ito na maaaring doon lamang sa kabilang bahagi ang kinaroroonan ng mga aswang. Doon lamang sa kabilang dulo ng malawak na palayan umaaligid ang mga ito. Nanatili muna ang dalawa doon ng ilang mga minuto at patuloy pa rin na nagmamatsyag. Pagkatapos agad nang bumalik ang mga ito doon sa kubo na nandoon sa gilid ng palayan para patuloy na magbabantay. Lumipas ang ilang mga oras, pagsapit ng umaga. Papasikat pa lamang ang haring araw, agad nang nagpunta ang dalawa doon sa bahay nitong si Tatay Dadoy. Sa mga pagkakataon na iyon, naabutan nila ni Ado at Mark ang matandang albularyo na nagkakape na doon sa balkonahe ng kanyang bahay. Agad nawika nito sa kanila. Mukhang mayroon kayong mahalagang sasabihin sa akin, Mark. Marahil naramdaman din ninyo o maaring nakikita ninyo ang ginawang pagpaparamdam ng mga aswang kagabi. Naramdaman ko din ang mga ito at batid kong nasa paligid lamang ang mga aswang kahit sa mga oras na ito. Nang tuluyang makaupo na din ang dalawa doon sa tabi nitong si Tatay Dadoy, sagot naman itong si Mark doon sa matandang albularyo. Tama po kayo, Tatay Dadoy. Hindi lamang nagpaparamdam at nagpapakita ang mga aswang sa amin kagabi ni Manong Arturo. Nakakausap din namin ang mga ito. At iisa lamang ang kanilang pakay sa kanilang ginawang panggugulo at panggagambala dito sa lupain mo, Tatay Dadoy. Ang kanilang pakay ay ang paghiganti sa iyo. Nais ng mga aswang na ito na tuluyan ka ng patayin.